Kamakailan lang kay napag-usapan ang paghihiwalay ni Zara at ang partner nitong si Simon. Alamin natin kung saan unang nakilala si Zara LoPez at kung bakit marami itong kilalang artista. Di tulad ng ibang blogger, si Zara LoPez kay isa sa mga miyembro ng kilalang girls group noon na sadyang sumikat sila. Ang Viva Hot Babe kay kinabibilangan ng mga magagandang babae. Sigurado na alam ng mga batang 1999 hanggang 2000. Isa si Zara LoPez sa naging paborito ng mga kalalakihan noon, subalit dahil sa mga isyo noon kay bigla na lang ito na mahinga sa mga TV show. Balita pa noon na may nakarelasyon itong politiko, subalit hindi ito nagtumagal. At noong ay mas naging kilala itong partner ni Simon na huling nakarelasyon nagkasama nito sa nga vlogs nila. Hanggang sa muling sinubak na naman si Zara ng isang pagsubok. Nitong taon lang ay nagpost ang magkabilang panig na nagkaproblema sila sa kanilang relasyon. At sa ngayon ay makikita sila na ginagampanan ang pagiging magulang sa anak nila. May mga netizen pa na akala ay drama o palabas lang ang kanilang paghihiwalay nila.